Sinundo nga kami ni Amo and ayan, kakain kami ng lunch dito sa labas. Mga kitsay, so ayan, pupunta ulit kami sa interview class ni Manteng. Say hi!
Hi, I am.
You are what? So, ayan, pupunta kami.
My English is, no, is bird.
Dito na kami sa MTR and ayan na yung train. Ayan na kami Manteng, Manteng. Uy, uy, uy. Mga kitsay, lipat nga kami ng train dito ulit kasi dalawang beses kaming mag-transfer ng train at wala pang train na antay namin. Dahil maaga nga kami, dumaan muna kami dito ni Manteng. Kasi maboring siya doon kapag maaga kami nag-aantay, nakatayo lang siya. Naihatid ko na nga si Manteng dun sa interview class niya and dumaan muna ako dito kay Kuya. At itatanong ko yung comment ng followers natin na maganda daw na pang vlog. So ayan, dumiretso ako dito and tinanong ko si Kuya. After ko nga kay Kuya dun sa may cellphone, dumiretso naman ako kay ate at ang daming tanong ng mga follower doon sa mga nagpabook sa kanya na hindi daw nila na-claim yung 550 or 560 doon sa OWWA nung nagpabook sila kay ate and bumalik sila dito sa abroad or dito sa Hong Kong, di daw nila na-claim. Kaya tinanong ko kay ate and then si ate na yung sumagot. Pagkatapos nga ng isang oras, bumalik ako dito and andito na si Amo at saka si Charlotte. Sinundo kami kasi kakain daw kami ng lunch sa labas and ayun si Amo, kinakausap niya yung teacher ni Manteng kasi ililipat yung oras ni Manteng, schedule niya. After nga doon, dumiretso kami dito sa may restaurant and nag-order si Amo ng ayan o, pasta, pizza, yung ayan o, yung mga yan. And nag-order din siya ng juice ko at juice ng mga bata. Ay, Milo pala sa mga bata. Ganyan si Amo kapag nasa labas kami or pati doon sa bahay kapag mag-order sila ng pagkain. Ang dami-dami. Ayan na, hindi nga namin naubos and sabi ko kay Amo, i-take out niya yung pizza, wag na yung pasta or spaghetti kasi ako lang din yung kakain. Mamayang gabi kasi is pupunta sila doon sa may Ongpin, yung may cable cart, pero antayin lang namin si Amo lalakis kasi nasa office pa siya. And then pagbalik niya is ayun, pupunta na sila doon and doon na din sila magdi-dinner, ako lang sa bahay. Kaya pizza na lang yung pina-take out ko and kakain ako ng noodles and magko-coke ako or kahit anong juice doon sa bahay. Kasi open din naman si Amo sa lahat ng mga pagkain kung ano yung meron doon sa bahay or mga juice, ganun. At ayan na nga, pauwi kami and sumakay kami sa minibus kasi hindi dinala ni Amo yung sasakyan niya nung pumunta sila ni Charlotte doon sa pagsundo sa amin. But anyway, hanggang dito'y garuden kakabsat ay tay vlog tayo. Bye-bye!